RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Hello mga ka-Runcav!
Bagong araw, panibagong
Vlog!
Hello guys!
Hello po!
O, kamusta kayo?
Okay lang po!
Parang masaya yata ang mga O G girls.
Siyempre! Siyempre po!
At ang mga Candy Girls, kamusta kayo?
Okay lang po.
Bakit malungkot kayo?
Wala lang po.
Okay, bago ang lahat ay gusto ko i-congratulate ang O G Girls dahil kayo ang nanalo sa ating debate challenge. At kagaya ng ipinangako ko ay ang pagbabalik ng MILMI. Miles and Mitch. Mitch, ano masasabi mo dito?
Ano tayo? Siyempre sobrang saya ko kasi isang buwan din ako nagtiis nang wala si Miles. Ang hirap kaya nun.
Ikaw, Miles.
Siyempre naman, sobrang saya ko kasi makakasama ko na ulit si Mitch sa mga vlog at content. Yes. Ayan, aray ko, sakit na na. <laughs> Pero ano, tayo, sobrang saya ko po kasi ayun, natupad na po yung matagal ko pong hinihiling. Pero gusto ko lang po sabihin na may problema po ako ngayon.
Anong ibig mo sabihin?
Mga kailangan ko po muna magpaalam po sa mga vlogs and content kasi may kailangan po akong gawin at kailangan ko pong tapusin na priority ko. Kaya hindi ko muna po masasabi kung kailan ako makakabalik. Kaya, um, Mitch, gusto ko muna mag-sorry sa'yo pero papangako ko naman sa'yo na babalik ako agad.
Kung ano man yung problema or kailangan mong unahin or i-priority, sige, binibigyan kita ng pagkakataon, tapusin mo lahat yon at gawin yon. Hintayin namin at hintayin ni Mitch ang muling pagbabalik ng MILMI.
Tay, uh, kailangan ko na po umalis. Pwede na po ba mauna?
Sige Miles, pwede ka na makaalis.
Okay, sige po. Thank you po. Okay, ito na ako. Kaya, sige. Mitch, una na ako. Okay.
Grabe guys, kung alam niyo na po kung gaano namin pinaghandaan yung debate po ng round three kasi nga yung gusto po namin mabalik talaga yung MILMI po.
Ayan. At syempre guys, sobrang saya kasi magbabalikan na ulit ang MILMI. At isa rin ako na saksi kung grabe yung pinaghirapan nila at kung gaano sila kasolid. Kaya sobrang happy ko. Kaya congrat- congratulations MILMI. Kaya naman congratulations sa inyo, O G Girls. Sobrang happy ako para sa inyo.
Siyempre guys, sobrang saya ko kasi nga makakasama na namin ulit ang MILMI. Ang dami nag-aabang sa kanila na makita sila sa isang frame. Ella, I'm so proud of you kasi napanalo niyo yung laban.
Alam mo, hindi talagang pinaghirapan talaga namin tong debate challenge na to. Umabot pa nga sa point na nag, magka-video call kami ng mga ano O G girls kasi nga sobrang halaga sa amin ng teamwork at mapanalo tong challenge na to. Para naman, di ba, mabalik na sa dati, ganun. Kagaya nga na sinasabi ko, hindi kompleto ang RunCav kapag wala ang MILMI.
Siyempre guys, gusto ko lang i-congrats yung O G Girls, lalo ka na Angel, kasi naipanalo niyo yung debate challenge. And syempre guys, sobrang happy namin dahil magbabalik na ang love team na MILMI. Namiss namin sila ng sobra kasi kasama namin sila simula pa noon.
Siyempre talagang sobrang saya talaga namin mga O G Girls kasi talagang pinaghandaan namin yung debate na yon para maipanalo namin yung MILMI kasi magbabalik talaga. And syempre, sobrang nakakamiss na makakasama na namin ulit yung MILMI kasi kitang-kita ko kay Mitch, iba yung saya niya na magbabalik na ulit yung ka-love team niya. Magbabalik na ulit sila para pasayahin ulit kayo.
And syempre, may problema si Miles kaya abangan na lang natin.
At yan guys, sobrang happy po namin. Unang-una po sa lahat, congratulate sa Yana dahil naipanalo niya yung challenge na binigay ni Direk. At sobrang saya din po namin dahil magbabalik na ang MILMI.
And syempre guys, pinaghirapan din namin mapanalo yung sa mga challenge na ginawa namin guys. And super happy kami kasi masasama or makakasama na naman namin ang MILMI.
Yes! And excited na rin kami makagawa ng content sa kanila.
And syempre, excited na rin uli kaming makita yung sweetness nilang dalawa.
Yes!
Siyempre po, sobrang saya ko kasi finally nagbalik, nagbalik na rin yung love team namin ni Miles, which is MILMI. And siyempre sobrang tagal ko rin inantay itong moment na to. Siyempre po, gusto ko rin po magpasalamat sa O G Girls kasi hindi nila ako iniwan sa laban na to and napanalo namin yung debate challenge para makabalik yung MILMI. And siyempre sa lahat ng fans and supporters na patuloy pa rin nagsusupport sa akin. Nakikita ko po yung mga comments nyo and kung gaano nyo ako sinusuportahan. Maraming maraming salamat po and I love you all.
Ano po, nakakalungkot po syempre kasi ah, nilaban po namin Candy Girls yon. Tapos nakita ko naman yung effort namin, lalo na ako. Gusto ko po talaga manalo kami para, para sa aming lahat. Nakakalungkot po talaga yung nangyaring natalo. Pero okay lang po kasi deserve din naman po siguro ng O Gs yun kasi nilaban din po talaga nila. And pinaghirapan po nila yung pinanalo nilang laban. So ayun guys, pinagpapahinga po kami ni Sir ng one month kasi nga po natalo kami. Ibig sabihin isang buwan ko pong hindi makikita si Hailey. Pero okay lang, para sa akin naman, magiging mabilis na lang yung takbo ng isang buwan na yon. And pagbalik ko, talagang babawi ako kay Hailey. Promise ko yan guys. Tsaka sa'yo Hailey, promise ko yan. Babawi ako sa'yo.
Siyempre, nasasaktan po ako kasi matagal po yung isang buwan para sa akin. And sobrang mamimiss ko rin po si Brion, namimiss ko po yung pagtitiktok namin. Pero wala naman din po ako magagawa, kailangan ko pong tanggapin kasi consequences po sa challenge to and maghihintay na lang po ako ng isang buwan para makasama po ulit si Brion.
Nakakalungkot po ang naging desisyon ni Direk, pero alam mo naman po namin na ginawa namin yung best namin. Kahit ganun nga po yung consequences na magpapahinga kami ng isang buwan, para sa akin po kasi medyo matagal din yun. Kaya po nalulungkot po talaga ako. Pero pagbalik ko naman po, siguraduhin ko po na makakabawi po ako sa mga nangyari at lalo na po kay Migs.
Siyempre po, ayun, sobrang nakakalungkot po kasi marami pong nag expect po sa akin, pati na rin po kay Miles. Pero siguro po ay kailangan po namin i-face yung mga consequences. Pero alam po namin sa sarili namin na ginawa po namin yung best namin at lahat po ng makakaya namin para po manalo sa challenge na yon. Bukod po sa nakakalungkot, naka-feel din po ako ng disappointment kasi po sobrang tagal po para sa akin at para rin po sa amin yung one month ng pag-stop po. And siguro po kailangan na lang po namin maghintay para po sa susunod na pagbalik po namin.
Para po sa akin, okay lang na, na natalo kami dahil gano'n naman talaga. May nananalo, may natatalo. Pero i-assure ko sa inyo na ako, hindi ako natalo kasi magbabalik pa ako. And yung isang buwan na yon, alam ko na may miss ko si Cassie since nasanay na rin akong kasama siya. Pero abangan niyo yung pagbabalik ko after one month and asisiguraduhin ko ang mga ka-love team ko na si Cassie. So ngayon, medyo malungkot ako pero hintayin niyo ang aking pagbabalik.
Candy Girls, alam kong masakit para sa inyo ito. Alam kong ibinigay ninyo ang best ninyo para manalo sa challenge. Pero syempre, sa bawat kompetisyon, lagi may panalo at may talo. Pero hindi ibig sabihin nun ay susuko na kayo. Maaring di kayo nanalo ngayon, pero hindi laging ganon. Gusto ko pa rin kayo i-congratulate dahil sa lakas ng loob at tibay ng dibdib na ipinakita ninyo. Pero sa pagkakataong ito ay kailangan kong tuparin kung ano ang consequences na kaakibat sa challenge na ginawa ninyo. Kaya sa oras na ito, ikaw, Kathleen, Bella, Krish, Chloe, at Kiara, maaari na kayong magpaalam. Hihintayin ko kayo sa inyong pagbabalik.